Ang kailangan natin, lumang
Apo, wala.
Ito, ito yung pa.
piso na kalabaw.
Ayun pa.
Ayun, no?
Patingin tingin po.
Oh, piso yan eh.
Yan, yung dati, tanungin mo
Inabot ko
Yan po. Ah,
yung lola mo.
yan.
ayan, kalabaw.
Ang kailangan natin sa mga kabataan na maghanap, mm, lumang piso pero kalabaw.
Ito po. Apo, Chalyn, wala. Wala.
Ayan po yan, no?
Pogi. Bancheng ko.
Ayan, no?
Bancheng ko?
Oh.
May piso binigay sa
Sige, lumang piso. Meron yan na.
Meron na anak.
Kaya lang hanapin mo. Okay, lumang piso na kalabaw. Kalabaw yung pinakaano niya.
Wala, wala.
Ayan. Okay, shout out, shout out.
Bancheng ko ba yun? Ba?
Shout out. Sino yung shout out mo?
Ako, te. Ako!
Aba, naghintay tayo ng pisong kalabaw.
Ako! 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 Apo! Ako, Apo! Apo Ken!
Apo Ken, okay.
Apo Ken! <laughs> Ay, Apo Eric.
Okay. Sino pa?
Ako ba? Ako! Ako po! Ako!
Piso na, pero kalabaw.
Ako po! Ako po!
Naibibili pa ba yun?
Hindi, wala na, pero sa mga nakatabi lang yun.
Pa-shout out ulit! Ako po. Shout out po sa mga team Apo at shout out din po sa family ni Apo.
Ayun, okay. Salamat, salamat.
Shout out sa magulang ko.
Okay, sino pa ikaw?
Ayaw ko po.
Ayaw nyo? Okay, stop muna natin.
Wala.
Mga ka-hunters, mga friends, mga umiidolo sa akin. Nagpapahanap ako sa mga bata na pwede nilang itanong sa kanilang magulang, kuya, mga matatanda, na kung nakapagtabi sila ng lumang piso na kalabaw. Yun lamang po. Alam ko mahirap na pong hanapin yan, pero baka merong makaano. Hindi man po natin kukunin. Ang ano lang natin, uh, makita natin na meron pang ganyang ano ngayon, uh, sa ngayong uh, panahon na to. Ah, uh, you know, tumataginting two hundred pesos sa mga bata lang. Sa mga bata lang naman po. Shout out sa Team Apo, Apo Ken, Apo Marvin, Apo Rap, then uh, Apo Chalyn, Apo Eric, Apo Rosita, Mamelo Ligario, Sis Maika, and Brother Jan Jan. Bahal, sino siya shout out mo? Wala. Okay, stop tayo. Ikot, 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 ikot.
Ya. Ya. Kay Kate ya.
Ilan yan, ilan yan?
Ya, kay Kate ya.
Ay, pang ano meron ako.
Tingnan ko, tingnan ko.
Kay Kate yan ya.
Peke.
Siyempre, hindi makita eh.
Ito pa isa oh.
Ay, linisan nyo muna.
Ya.
Paano, pa, paano makikita yan, oh?
Ito ya.
Ito, ito, ito.
Piso ano yan ya?
Pero malaki dapat ayun na yung isa yan, yan.
Ito.
Ay, dito Kate, dito Kate oh.
Hindi, ano nyo muna.
Kate, dito Kate.
Ito po,
Isisi mo.
Isisin nyo muna.
bawal daw to.
Ano yan?
Piso.
Kalabaw?
Opo. Kabayo.
Ano yan?
Pisong kabayo yan.
Sige, tingnan muna natin kapag ano yung ano.
Tingnan natin, tingnan natin.
Meron ka ano dito.
Nakakahinga.
Ayan po, pinapakinis muna natin.
Naman to yan ano eh.
Yung malaki yun, di ba?
Yung malaki yun eh. Malaki yung kailangan ko eh.
Ganyan kalaki yun eh, oh.
Malaki yun eh.
Hindi ba yan?
Ate, ako din
Ay, hindi, mukhang kalabaw daw.
Ay, hindi!
Ay, hindi. Yung ano to.
Diba? Ay, to.
Hindi, iba. Iba.
Kalabaw
Hindi, yung malaki ang inaano ko, malaki.
Balik ka kay Jiri, meron siya niyan.
Kabayo.
Dapat pala.
Yung meron ka na yung korte.
Malaking kalabaw yon. Ganyan yung kalaki, oh. Kasi inabot ko yun, eh. Inabot ko yun. Hindi yan. Hindi yan.
Oo.
May korte yun pag gano'n, no?
Oh, hanap, hanap muna, hanap muna.
Baboy, wala nang ganun.
two hundred pesos. two hundred pesos. Wala pa po nakaka, ano po.
<laughs> Oo nga.
Wala pa po, wala pa.
Bakbakin. Kailan na Neros, bakbakin namin uno yun.
Paano kayo ng aso? Paano kayo ng aso? Ay, sayang.
Bawal ah.
Ay, dito kalabaw.
Kaba
Din ako.
Piso siya, pero hindi yan yung kalabaw.
kabayo yan. Eh, ganyan rin kailan na Neros.
Hindi, hal halimaw yan eh.
Daw?
Kay Jiri meron yan. Kay Jiri meron.
Ikaw eh, ikaw eh.
Tinan nyo yung malaki, tinan nyo.
Meron daw si Tatay Boy niya, nawala lang daw po. Di niya, di niya lang na po alam kung saan niya po
Hanapin niya.
Si tatay wala naman.
natabi.
Ang dami niya nun eh.
Sabay ba?
Ayan o, piso yan o.
Tingin si Dave.
Oh, ayan oh, laki oh.
Ay.
Oh, ganito yun o. Ganito yung nahanap o. Ganyan, Jade, pero may malaki yan.
Madami.
Oo nga, pareho nga, pero malaki dito.
Hindi yan yun. Hindi yan yun.
Pero malaki yung kailangan. Ganun kalaki oh, sa piso nila. Hindi, may malaki yan.
Wala na makakahanap yan.
Malaki yun, malaki yun.
Kalabaw.
Meron siya maliit, pero malaki.
Kailan na Neros, madami. Kaso matigas.
O, laro na doon. Doon muna, doon muna, doon muna, doon muna.
Ha?
Doon muna kayo, doon muna kayo.
Ano, Jay?
Ay, Jade!
Ulitin ko lang, no, yung kalabaw na hinahanap ko, yung piso na sinauna. Hindi po yung maliit. Hindi po yung maliit. Kailan lang po dum dumating yung maliit na may ano eh, uh, may anong kalabaw. Yung piso, hmm, hmm, makikat muna natin.
Meron po yung nawala ay kay Tatay Boy po. Yung malaki niya po gano'n. Di niya lang daw po alam.
Okay, may nakakita na.
Lapag! Lapag! Ay, mantilya ang itim pa.
Isa siya kalabaw malaki, pero hindi may korte.
Ay, oo nga. Isisa mo dyan! May isisa mo.
Isisi mo, isisi mo sa ano, ganun mo.
Oo nga, kalabaw.
Isisi mo.
Hindi, may, eto binigay sa akin.
Kalabaw nga siya. Oo. Sino nakakuha? Si Butoy, ginising ko si Kuya Jerry.
Okay, may nakakuha na pero papalinis muna natin.
Bata talaga, bata ay nakakuha. Tumakbo pa siya sa bundok.
Kanino na ano?
Kay Jerry.
Kay Jerry?
Nakuha niya yung sa kanal eh.
Ang galing ng bata.
Ewan pa. Ang pagod na niya. Pagod siya po. Kaya pa na ako gaga. Ay, ay, ano,
Sumisigaw pa siya.
Naka, lapag.
Ayun nga.
Malayo pa siya, ay apo, kanya.
Okay, may nanalo po. Ayan po. Ito po yung sinaunang hinahanap ko.
Oh, sabihin mo.
O, dali lang ha. Sino yung shoutout mo? Sino shoutout? Shoutout.
Si Mama!
Mama, pangalan mama mo?
Mama Florence!
Okay, shoutout po kay Mama Florence at nanalo po ang inyong anak sa halagang two hundred pesos.
Kay Lolo Jerry. Pera niya yan eh.
Ito po yung sinauna talaga. Ito po yung hinahanap ko. Ayan po.
At saka kanina,
Sinaunang kalabaw.
Ayan. Sinaunang kalabaw po yan. Hindi po yung mga maliliit na ano, hindi po. Ito po talaga yung sinauna.
Yung dalawang piso, yung
Ayan.
yung ano yung
bulaklak.
Okay. Hawakan mo to. Hawakan mo. Ito po nanalo yung bata ng two hundred pesos. Okay. Palakpakan natin siya!
Ay, sabi mo kaya po.
Okay. Okay. Maraming salamat. Maraming salamat. Nanalo po siya sa halagang two hundred pesos. Okay. Ah, yun lang po. Pinapasaya po natin ang ating mga bata, ang ating mga kabataan. Ah, masaya ba? Masaya? Okay.
Isama kasi daw sa mama.
Okay. Ako si Apo Chalyn, Apo Eric. Magandang hapon. Puh!